Bumili nga pala si Papa Tampi ng bagong computer para makapagbigay siya ng Robux. Ito nga pala ay natupad na.
Dumadami na sila dito, guys!
Ngayong araw nga pala ay paalis na kami. Pupunta nga pala kami sa Balibago. Dahil nga pala sasama namin si Papa Tampi bumili ng computer. Dahil nga pala nasira ang kanyang computer. Dito nga pala nagbilang na si Papa Tampi ng kanyang pera. Dito nga pala tignan niyo yung mukha niya kung malungkot o masaya. Dito nga pala mukhang masaya si Papa Tampi dahil nga pala magkaka-computer siya. Dito nga pala malulungkot si Papa Tampi dahil nga pala malaki ang mababawas sa pera namin. Dito nga pala namasyal kami. Dito nga pala kami sa Unitop. Para nga pala bumili ng pang Christmas party. Dahil nga pala malapit-lapit na ito. Tignan niyo mga Don David, mag-start ulit ako dito.
Oh, mag-study daw siya, guys, oh. Ay, boy, study. Hello. Kung gusto mo, ganun pala mag-start dito sa tumatalbog. Stand po, guys, oh. Standing. Standing ovation, oh. <laughs> Yan, sige, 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 sige. Ayun, oh.
Dito nga pala nagpalipas oras kami sa palaruan. Dahil nga pala 3 oras bago mabuo yung computer. Ano naman tamang talon nga pala ako dito. Pagkatapos nga pala bumili ng laruan si Tampo. Dito nga pala ayaw ni Tampo na maliit ay gusto niya ay malaki. Dito nga pala naghanap kami ng sapatos. Dito nga pala ito ang napili namin. Tampo nga pala yung gray. Sa kanya pala yung puti. Shoutout nga pala sa kanya. Dito na nga pala kami sa bilihan ng mga computer. Dahil nga pala binabalot na ito. Saka nga pala nagdownload na rin si Kuya ng iba't ibang laro. Hindi nga pala mawawala dyan yung Roblox. Bali nga pala ito ang lumang computer ni Papa Tampi.
So yun mga katampi, at napakasaya ko nga pala na nagkaroon ako nito ng brand new. Grabe guys, puro second hand lang ako, malag, tapos ano pa, lagi namamatay yung computer ko. In the first time guys, nagkaroon tayo ng ganito. Yan guys, kaya sobrang saya ko. And then bubuksan ko na nga pala ito mga katampi. Yan. First time lang ito mga katampi na magkaroon ng brand new na CPU guys, na mataas yung ano niya, expectation. <laughs> Yan. So ayun guys, meron nga pala silang libreng CCTV yan. May CCTV silang libre guys.
Libre yan.
Ayan guys, smart CCTV, grabe, ang ganda, grabe guys. Oh. Ganda, mamaya tetestingin natin to guys, CCTV. Siyempre, meron kasamang extension guys. Sakto. Kailangan ko tong extension na to guys. So ayan. And then, yung ano, headset guys. Yan, magandang headset. Ayan guys, so ganito. Ito yung ating keyboard.
Keyboard.
Yan, grabe, pang gaming, ano, gaming setup guys.
Ay, bubuksan.
Yan, may kasamang ano, mousepad. And then yung LED. Ito yung LED guys, so. Guys, ito yung LED guys, so.
Wow, grabe ang LED. Set up ko na to guys. Pati ito yung CPU. Tara guys, set up ko na to ha. So mga katapi, ito nga pala yung pinaglumaan ko. Sobrang luma nito mga katapi. At marami na din mga nangyari dito guys. Ayan guys, ang dami mga experience na kasama ko tong pinakaluma kong computer. Second hand nga pala ito mga katapi. And then mababa ang kanyang specs guys. Kaya paalam, and then maraming salamat, makapag Roblox na ako guys. Ayan guys, nasa please donate ako guys. Ano? Hintayin ko kayo dito mga katampi. At marami akong Robux ngayon mga katampi. Ayan. Ayan, hintayin ko kayo dito guys ha. Oh. Nandito ako ha guys ha. Hintayin ko kayo. Nasa yung mga paninda nyo, mga ano dito, store nyo dito guys. So ayan guys, nandito ako at sabi sa akin kung ako daw ito. Ayan, gamit natin bago nating computer mga katampi. Hello Kuya Tampi, hello sa'yo. Oh, nasa yung store nyo? Ako din boss. Nasaan? Yeah guys, dumadami na sila dito guys. Ayan guys, nagbibigay tayo ng mga Robux dito sa mga umabol sa atin. Ayan. <laughs> Bigay tayo ng Robux. Sinong susunod? Sino susunod dito guys? So ayan guys, nagte-teleport na lang pala ako sa kanila. Ayun oh, teleport lang ako sa kanya. Teleport lang ako guys. Baka sa kanila guys, ang lalaki oh. Natuloy na, natuloy sila ng ano, 50.
Ah, bakit ano, 400 gamit mo?
Oh.
Ha?
Oo, oh, 400 yun.
Magbalik ka?
50 oh.